Alright, isang mapagpalang umaga na naman po sa ating lahat. Mga kababayan ko na lumalaban ng parehas. Alam ko, yung marami sa inyo ay nasa lansangan na upang magbanat ng buto, no? O kaya papunta na sa inyong mga trabaho upang mamayang gabi ay meron na kayong maiuwi, no? Na biyaya para sa inyong pagkainan, para sa inyong mga mahal sa buhay. Ito ay biyayang pinaghirapan nyo. Alam ko po, nahihirapan po kayo, pero ganyan lang talaga ang buhay. Kailangan po nating kumayod, kumayod ng kumayod para sa ating mga mahal sa buhay. Good morning po sa inyo. Kumusta po kayo? Sana po ay bigyan kayo ng lakas sa maghapon at bigyan pa kayo ng lakas para sa susunod na araw. So, ngayon ay December 1 na, no? Disyembre na at sana magkaroon kayo ng more than 500 pesos para may pang Noche Buena. Yun po sa mga walang 500 pesos, siguro naman yung mga LGU natin namimigay ng pamaskong handog, no? Doon na lang tayo aasa. Or mag-ipon na tayo magmula ngayon kahit na 50-50 lang para pagdating ng December 24, meron na kayong pambili ng Noche Buena para ma-celebrate natin ang birthday ng ating mahal na Panginoong Jesus Christ. Good morning. Kahapon po nagkaroon po ng rally, no? November 30. Nagkaroon po ng rally ang Makabayan Bloc at yung mga tinatawag nating supporters ng yellow at pink. And well, lahat po ng rally, whether malaki o maliit, matatawag nating successful yan. Dahil iisa lang naman ang panawagan natin, no? Panagutin ang lahat ng corrupt. At dahil may kanya-kanya tayong agenda, may kanya-kanyang grupo, hindi tayo nagkakaisa, yung minimithi natin na pagbabago, no, at pagpapanagot sa lahat ng involved sa korupsyon sa ating gobyerno ay hindi natin mapapanagot, no, lahat sa ngayon. Meron pa tayong mga 3 taon, no, bago natin siguro makamtan ang hustisya na gusto ng taong bayan. Ang mapanagot ang lahat ng corrupt at magnanakaw sa gobyerno. Opinion ko lang to, sa tingin ko sa panahon ni Bongbong Marcos, hindi natin ma-achieve yung pagpapanagot sa lahat. Malamang selective po ang pagpapanagot sa mga nasasangkot ngayon sa pagnanakaw. Di ba? So, may mga akusasyon, may mga impormasyon, pero alam nyo naman na ang ating hustisya sa Pilipinas ay sabi nga nila para sa mga maliliit lamang. At ngayon, nakita nyo naman po yung mga kinasuhan after how many months na natukoy kung sino yung mga <laughs> players. Ano, hindi naman sila star players, sila lang yung mga nautusan. Ngayon sila yung unang nakulong, sila yung unang kinuhanan ng mugshot. Oh. Sa tingin niyo po ba yung mga nasa matataas, magiging ganyan din ang treatment, di ba? Yung paghuli, may media, nakaposas, walang hindi naka-blur yung mukha habang pinapakita sa telebisyon o kaya sa social media. Yan po ang tanong. Yung mga matataas ba na naakusahan ay magiging ganyan din ang responde ng ating gobyerno at media? Sana po maparusahan lahat. Yun po ang panawagan natin. Lahat ng kurakot dapat managot, dapat makulong, dapat mabawi ng ating taong bayan yung mga kinurakot ng mga ito para hindi naman po mag-enjoy yung kanilang pamilya. Sila lang po makukulong eh. Yung pamilya nila i-enjoy yung mga ninakaw ng kanilang mga tatay at nanay. Kaya dapat po Bawiin natin. Bawiin po natin. Kasi nakita na po natin yung trend, no? Hindi nga nakulong eh. Nag-guilty yung decision pero hindi nakulong. So dapat hindi ganoon ang mangyari ngayon. Hindi natin makakamtan yun ngayon. Sa susunod, siguro after 2028, makakamtan natin yan. Okay? Okay, mga kababayan, huwag mainip. Huwag maging marahas sa pagpapahayag. Maging mahinahon ho tayo. Sabi nga natin, lahat ng problema may solusyon. Parang laro lang ito ng basketball eh. 48 minutes lang ito. Darating tayo sa last 2 minutes, last 30 seconds, last 15 seconds. Tapos magbabuzzer yan. Pag nag-buzzer yan, alam na natin kung sinong talo, kung sinong panalo. At sana siguraduhin natin na taong bayan ang panalo at mailagay sa kulungan ang lahat ng mga corrupt ngayon. Kasi kapag hindi natin ginawa yan, uulit at uulit yan. Okay? So, magandang umaga po sa ating lahat at Disyembre na, Pasko na. So, ngiti-ngiti naman ng konti dyan yung mga empleyado, mga lowly, huwag natin tawaging lowly, yung mga empleyadong nagtatrabaho ng tama. No, matatanggap nyo na rin yung inyong mga bonus. Sana all. <laughs> May bonus pa. Kami mga retired, wala na. Pero mayroon din kaming kahit papaano. May pang Noche Buena na more than 500 pesos. Maraming salamat po. Ito po ang inyong lingkod, no? Peter de la Cruz. Oh, retired. <laughs> Salamat. Magandang umaga.